Po, nagsimula po ako noon sa Life Without Rice Movement, October twenty twenty-three.
October twenty twenty-three.
Low carb lang. Tapos ano, walang fasting kasi nga sabi nung, ay sanay naman ako kung hindi magkanin eh. Sabi lang ng kapatid ko noon, kumain ka ng itlog <laughs> kahit damihan mo. Para di ka magutom. Tapos yung karne. Tapos kinakain ko, karne, isda, manok. Tapos may gulay pa ako noon ng umpisa eh.
Ah,
Pwede naman gulay yung green tsaka green leafy.
yun dito.
Tsaka nasa taas, huwag yung sa ilalim ng lupa.
One root crops.
Opo.
So karaniwan, ilang itlog uh, on the average ang kinakain mo sa araw-araw?
Sampu lang yung mataas eh.
<laughs> Ang dami nutrition nun eh.
<laughs>
Pinakamababa, ilang piraso?
Mababa, ano, anim o lima.
Ah, so five to ten daily, yun ang kinakain mo.
Oo.
Yun ang ginaman mga ka-low carb, ano? Yung lima hanggang sampung piraso ng itlog na kinakain mo yan araw-araw, nakakasiguro ka na nakakatamasa ka ng nutrisyon sa iyong katawan kasi nutrient dense ang itlog. So, tama, at uh, nasusustain mo yung energy mo sa maghapon.
Tapos po, yung mga January, January two thousand twenty-four, doon ko na nag-attempt ako ng fasting na sixteen eight.
At two meals a day yan.
Two meals, two meals a day ho. Tapos ho, noong March twenty, twenty twenty-four, sa biglang nangyari po noon, tuwing nag-exercise po kasi ako sa U P, jogging o kaya walking. Tapos alas singko dapat yung kain ko. Pag tuwing umuwi ako, sumusobra ako sa oras. Kaya pagdating ko pa naman dito sa bahay, magluluto pa lang ako, hindi lalo ng sobra na, mag-aalas siyete na. Tapos napansin ko, ba't di ako nagugutom? Kaya doon sabi ko, doon ko na, doon na nagsimula na sinubukan ko yung one meal a day.
Mm. So, nung nagto-two meals ka, maputol kita ng maikli, nung nagto-two meals a day ka, ang uh, anong oras ang kain mo? Alas singko ng hapon.
Five. Opo.
Tapos, ano yung pangalawa?
Gabi na ho, kasi magbabiyahe ako.
Ah, alas singko ng hapon, tapos gabi na. Anong oras ng gabi?
Pag uwi, mga eleven.
Ah, eleven na. So, eleven, matutulog ka, kinabukasan uli ng hanggang alas singko ng hapon.
Mm. Oo.
Kaya lang, nasisira yung ganong ano, pattern mo dahil pagkatapos mo mag-exercise, walking or jogging, gabi na, so lumalagpas ng alas singko, umabot ng alas siyete, pero naobserbahan mo, hindi ka nagugutom.
Mm. Oo. Oo.
Kaya doon yung, uh, yung uh, circumstance kung bakit, bakit di mo subukan ang one meal a day na lang.
Oo.
So, tinapos mo yung, ano, yung two meals a day at nag one meal a day ka na. Simula noon, yan ay March twenty twenty-four na.
Oh, March fourth.
Okay? Ay, tuloy mo, Michael. So, ano-anong kinakain mo doon sa one meal a day? Anong oras yun kinakain?
seven P M. Tapos ang kinain ko nun, nainis pa nga ako nun sa mga nagbabash sa akin eh. Kinain ko nun baka lang, isang buwan. Steak o kaya giniling. Tapos itlog.
Buong buwan yun.
<laughs> Oo, isang buwan.
Baka at itlog.
<laughs> Oo, prito. Pritong itlog o kaya nilaga, yun pa rin. Tapos baka pa rin. Steak lang o kaya giniling. Yun lang. Pero, oo, sinadya ko talaga kasi sabi nila, nagkakasakit na sa kidney yung ano eh.
Red meat. <laughs> ah. Ah.
Sinadya ko talaga isang buwan. Tapos nung lumampas ng isang buwan, doon ako tumikim ng isang baboy.
Nag-iba pa.
Oo, tapos
Pero, by the way, Michael, uh, mga ka-low carb, the best talaga doon sa structure ng mga food natin, lalo na sa meat, ano, the best ang ano, uh, tinatawag natin uh, nutrient dense talaga ang red meat. Kaya kung, kung red meat ang yung uh, madalas na kainin, okay lang yun, every meal ay kinakain mo yan, ay uh, katumbas yan ng ano eh, multivitamins eh. Maraming nutrition, mineral, vitamins at uh, nutrients na nakukuha ron. Kaya the whole, the whole month na nagbabaka at itlog ka, hindi ka, ano yung naramdaman mo, ano yung epekto sa'yo?
magaan ho. Tapos, yun nga, wala na yung sakit ko. Yung paa ko, unti-unti siyang gumaling. Natuyo na talaga. Eh, nung hindi pa ako naka, naka low carb, kahit araw-araw ako mag-jogging sa U P, isang buwan ako mahigit nagja-jogging ng tuloy-tuloy, andyan pa rin yung sugat eh. Tapos, kahit nga umulan eh, nagja-jogging pa rin ako dahil nga ayoko nang umabsent, pero nandyan pa rin yung sugat. Pero nung binago ko yung kinakain ko at nag one meal a day ako, yun. Tsaka siya gumaling.